Hey, what's up mga kasinaw, no? Flex ko lang to sa inyo yung saingan kong Kalandi used oil. Yung used oil palang ginagamit ito mga amigas amigos, pwede yung giprituhan ng isda or itong sa change oil ng sasakyan. Okay. Ito, tapos may blower siya. Yan. Tapos ilalagay dito sa ilalim. Mayroon dito tubo. Hindi mo ito magkikurente kasi ano lang siya. Oh, ayan na mga kasinaw. Oh, tinanggal ko ulit kasi para makita ninyo kung paano talaga nilagay. Yan, oh, nung malapitan. Ayan. Punta tayo dito sa may burner. Ayan. Tapos buksan natin yung bulb. Ayan, ikutin lang yan. Ayan, tama lang yung may tumagas ng mabilis papunta doon. Tamang-tama lang, hindi mag sulwak kung sa Bisaya pa. Ayan. Antayin mo puno yung ano dyan, oh, yung sahig niya. Hindi yung marami ha. Yung kunti lang din mapupuno yung sahig dyan sa may ano niya, burner. Yung burner niya, yun, may mga butas-butas baga. Yung tubong niya may mga butas-butas yan. D I Y kaya niya nga use oil kalan. Oh, diba? Tapos may tissue. Yung tissue yan, yan ang magpapa magsindi dyan sa oil na yan. Yan. Okay. Tissue talagang gamit yan para madali man. Pwede rin papel. Pero yung papel, matagal siya. Tapos mausok. Mas maganda yung tissue. Tapos yan na, sinindihan na natin. Yan. Antayin lang natin yan mga two to three minutes para uminit yung oil. Kaya habang naghihintay tayo, usap-usap muna tayo ng mga pinag-usapan natin na kahit kailan hindi natin maintindihan. Oops, joke lang. Okay, tingnan natin yung bulb. Nakasirado pa yun ha. Okay, kayo ang atong ano, di ba? Kunti lang tissue din nilalagay dyan. Kunti lang din, nakikita niyo garo. Parang isang ano lang din, dangkal na pinutol na tissue. Para hindi masyadong kas ba sa Bisaya. Oh. Hindi naman kailangan din ng pupunuin ng tissue dyan. Grabe naman magastos man, imbis makatipid tayo, di ba? Kahit papaano, dawa, barato lang yung tissue.
Kaya kailangan pa rin natin itipid. Okay, di ba? Oh. Halat mga ilang minuto na. Okay. Testingan natin, i-open yan, oh, number one lang. Pak! Oh, yung number one. Tingnan natin ang apoy. Oh, yan ang permero niyang buga ng hangin. Si blower yung bumuga dyan ng hangin. Yan sa number one pa lang yan. Ganyan lang yung ano niya pag number one. Oh, pero mainit na yan. Hmm. Pa ano yan, pa blow lang, pa blow na yung apoy pag habang umiinit siya ng masyado. Pa blow ng pa blow yan para ding gasol ba. O, di ba? O, tingnan mo. Hmm. Hmm. Kaya pag mainit na talaga yan, makikita mo na blow na blow ang ano kaya, apoy. Hmm. Kaya yan o. Yan, di ba? Kita mo? Oo, nasa, pero number one pa lang yan. Maya-maya, titestingan natin yan pag bira ng number six. Hmm. Okay, tingnan lang muna natin. Obserbaran natin ang apoy na yan. Whoops. Parang uminit na na ng tuda. Kaya buyluhan ta. Ikutan ta. Ayan na. Ikutan na number six. Oops. Grabe na ang apoy. Tuda na masyado yan. Kaya kung mahilig kayo no, magluto ng mga buto-buto, linatang baka, linatang baboy, ah, ito na ang katapat. Wala nang ano, kung wala ka mong pressure cooker or may pressure cooker ka mo, dito pa rin niyo birahan para makakasave ng gasol. Okay, di ba? Mas mahal ang gasol ngayon. O, dito na sa D I Y used oil kalan. O, yan na nga, ipapakita ta sa inyo ang used oil. Pero kunti na lang yan. Pero makikita niyo may tatagas dyan, itim. Change oil na ng motor. Pero kunti na lang yan, nalagay ko na kaya dyan ang iba. Yan o. Honda. Pero hindi pwede yung oil na hindi pa gamit ha. Used oil talaga ang gagamitin dyan. O ano bang inaantay nyo? Kung taga Bicol ka mo, mag-comment na sa baba para makakaabil na, makakabili na. Pag nasa malayo, ah, try na lang kamo sa Shopee or sa Lazada. Meron yan. Pero mag, may, meron siguro presyo talaga. Pero okay lang yan. Yan o, ganito yung paggamit pag may sasaingin na. Ganyan lang ang tulo. Pag may sasaingin na, ganyan lang ang tulo niya. Yan o.
Hmm, yan. Para hindi maubusan ng langis dyan. Kasi langis ang nagpapaapoy dyan. Tapos yung hangin ang nagpapa-boilo. Kaya tinatawag siyang ano, used oil kalan de blower. Oh, yan oh. Di ba? Ang init-init tingnan. Mas mainit pa sa pag-ibig mo. Ah, ma, oh. Oh, ato ilagay sa number one. Hmm. Okay. Ayan ang apoy niya pag number one. Hindi siya boilo masyado kasi ang hangin niya mahina lang. Nakasirado pala natin ngayon yan kasi wala man tayong sinasaing. Kasi sayang man din ang langis. May langis man dyan, oh, di ba? Wala tayong sinasaing. I-demonstrate lang to para sa inyo kung paano kamo magamit nitong ganito. Kung sakali man mayroon kayong mabibili nito, alam na ninyo kung paano gamitin. Okay? Diskarting diskarte lang yan para makatipid. Para makakabili ng paboritong ulam. Okay? Thanks for watching.